Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Nako! Lagot na.
Oh no!
Ginagawa mo? Wala man lang nagbabala. Ha. Ang buti na lang hindi na paano.
Nakapagluto ka?
Oo, nakapagluto nga ako.
Ay, salamat. Kala ko hindi mo pa niluto. Nilaga ko
Ano mang dumating?
Hmm.
Ba't ganyan?
Anong ganyan? Bakit?
Nilaga.
Nilaga? Anong nilaga?
Nilagang itlog?
Akala ko nilagang itlog lang.
Nilaga ito nga. May mga gulay, di ba? Ano? May patatas. May repolyo. May pechay.
Anong recipe yan, idol?
Nilaga.
Nagnilaga ka pala talaga.
Nilaga, sabi nilaga, di ba?
Anong lasa na?
Wow naman!
Aba.
Wow!
Kakaiba rin to.
Okay kayo!
May speaker pa dala.
Walang iiyak ha, walang iiyak.
Hindi, hindi ako iyak. Hindi ko naiyak.
Before.
Tapos naluha ako doon. Nakakalandian niya yun.
Nagkukwento siya.
After. Hindi pa siya naliligo sa akin. Mag-uusap pala kami.
Akala ko ba walang iiyak?
Hindi, hindi nakakatawa yung
Ay, naiyak siya dahil.
500 plus yun. Pinag-ipunan ko pa.
Dahil lang sa vape.
Sino ba yung dalawang yun? Tapos ng break ng mga yun ah. Uy, Tito Marcy! Tito Abdul! Anong oras na? Lagpas na kayo sa break.
Lagpas.
Late na naman kayo sa meeting.
Meeting, meeting. Kanina pa yun.
Wala. Saka na yung meeting na yan.
Saka na yan. Masyado ka naman.
Bahala kayo ah.
Hindi naman
Hahanapin ako gagalitan ni Engineer Angelo.
Ha?
Sino ba yun?
Angelo? May kasama akong dilat. Perfect. Perfect. Let's go, Angelo.
Bigla lumambot.
Go ahead.
Go ahead. Para si Matilda la.
Angelo!
Ay. Wala talaga.
I don't want peace.
Yun.
I want problems.
Mahirap nga rin yung pwesto mo, idol.
God have mercy upon us.
<laughs> Mukhang may problema to. Ha. Ganun pa rin. Ayun.
No, no, no.
Tinuruan na. Ay, nako. Aba. Halatang nainitan din si Dugi ah.
Avion. Da, ești normal, mă, pulă. Pe pentru atâta, mă, pulă, te căcat în pireu, mă. Să mor.
Nagre-relax eh. <laughs> Naantok-antok ba?
嗯，啊，酸甜的，刚下的。
Yung pangalan ng prutas na yan.
我咬啥我都能吃，嘿，嗯，酸甜酸甜呀，这结一处，好吃。
哎呦我的妈！ Asim pala. Pandamay. <laughs> Ay kung kumain si kuya eh parang napakatamis.
你自个儿馋赖谁？我不吃。
Aatik si ate. <laughs> Ano naman ang ring mo, idol? No, meron sa 7-Eleven.
Diwata, diwata, bomba tayo! Bomba na!
Hindi nakatanggi. Yung mamatay ka na. Meron yung tropa mo. Tawa pa rin ng tawa. <laughs> Naulian. Tawa kasi ng tawa eh. Ah. Anong nakikita niyo? Ang nakikita ko eh ice cream. Kayo ba?
Sana tuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa.
Hindi mo alam eh. May nakikita silang kababalagan.
Sa malasot ng dagat.
Hindi totoo yan.
Paano parking bike park? Paano? Paano parking bike?
Parking.
Parking bike? Oo.
Oh, parking bike.
O ganyan parts.
Step 1.
Paano daw mag-park? Ng bike?
Basta kapot ya.
Kapot niya.
2 dire kapot.
Oo.
Step 3 hakwat.
Oo.
Step 4.
O bilat yan eh.
Kawawa naman yung bike. Aba. Gilas pa sa idol ah. <laughs> Lupit ah.
Wow!
Ubos. Ah! Gulat si nanay. Ano yung sinabi niya?
Hindi pares tayo ng cellphone. Ano ba cellphone mo? Cellphone din.
Malamang. Point of view.
That song is brought to you by Lincoln Drums. Mas gumaganda ang tambol kapag mahaba ang bulbo.
Kinat mo eh. Mga kissing scene. Nako.
Hindi na kami gagastos. Real or fake? Oh no, fake.
<laughs> Gasto pa rin. Ah, buti wala aso. Yung paggalagala. Wala kang paggalagala.
Nasa tubig eh.
Okay ra, basta kay sa dagat.
Eh, may baha. Pabiling yelo. Eh, paano naman kasi nagyelo yung aircon eh.
Carbon Lodi.
<laughs> Yung iinom na naman kayo pero napadaan kayo habang nagmimisa sa simbahan.
Amen. Patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin.
Sige, inom pa.
Huwag gawing bahay ang ating kumpanya. Ikaw ay empleyado, hindi ka tagapagmana.
Oo nga naman.
Guys, may lima na kaming nakitang chicks.
Ba, basta Ilocano.
Magaganda. Pero yung kanina, dalawa. Sana pito na eh. Pero di pwede.
Di pwede talaga.
Kahit ahon yan, papatusin ko bas may pepe.
Ganyan ba mga Ilocano?
Guys, parang niloloko tayo ni Jollibee. Tingnan mo, pag di ka magaling sa math, 200, may 1 iced tea, 1 piece rice, pati dalawang piece chicken. 100, 1 piece iced tea, 1 piece chicken, 1 piece rice. So pag nag-order ka ng dalawang C1 na 200 din, dalawa yung iced tea mo, dalawa yung rice mo, pati dalawa yung chicken.
May dalawang drinks ka na. Oo nga naman.
Compared mo sa 200 na C6, dalawang chicken, isang iced tea lang at isang rice. Ano pa Jollibee?
Sa C1 ka na lang. At hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Turing Butin. Maraming salamat din po sa panonood Idol Marjorie Tolentino, Idol Rica Del Castillo, maraming salamat po. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto at kay Idol Jun Sunga. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.